Paano magpiprint kapag ano magpiprint tayo ng uh, module na sakto sa paper size. Una, alamin natin kung saan tayo magpiprint, kung sa short ba o sa long. Kung gusto natin i-print sa short, okay, so short na yan. Tapos, tignan natin kung ano yung size ng short. Tignan natin dito sa ins, uh, layout. Punta tayo dito sa size. Ito yung size ng short, eight point five by eleven inches. Pero pag centimeter, ito yung gagamitin mo. Pero titignan mo na lang, ito siya, letter, eight point five by eleven inch. Ngayon, alam na natin yung size ng ano ng coupon. Punta tayo sa insert. Dapat nandito na yung picture na nakasave na dito, no? So, magpe-, mag-, maglalagay tayong picture, insert picture, tapos this device. Tapos, saan natin siya sinave? Dito sa download. Tapos, pipindutin natin yung picture na dinownload natin. Tapos yan, uh, kiklik natin itong wrap text. Lalagay natin sa behind text. Yan. Tapos, punta tayo dito sa dito sa bandang crop size, yan, ganyan. So, dito, tignan nyo yung cursor. Click natin itong arrow. Yan. Tapos lalabas yung itong section na to. I-off natin yung aspect ratio dito sa scale. Uncheck natin yan. Tapos edit natin yung height. Ano yung height natin? eleven inches. Yung lapad natin ay eight point five. Yan. Tapos kapag natapos na, okay lang natin. Yan. Tapos, next na gagawin natin ay tututok natin yung cursor natin dito sa align. Gagawin natin, align left natin. Yan. Tapos, pindutin natin ulit yung align. Align center. Tapos, pindutin natin ulit yung align. Align middle. Yan. Tsaka dapat, tignan natin kung naka-check itong align to page. Na. After nun, ganyan na itsura niya. Sakop niya na yung buong coupon. Yan. Tapos, after nun, piprint na natin. So, kung naka-connect, pipiprint mo na, connect mo yung, i-connect mo tong cord ng printer, piprint mo na.